cook pad o hotel la shua sang o hotel shuming sang, Shom sang o hotel rice ni madam Bingkai gamay lang na siya guys oh wala na ko gasukad sukad ano sila hello <laughs> count guys choco jello luto, loto. O requested by Arabella. Hmm? May lang na. Ang isa ka kutsara nga mister Gulaman kay wala ko ano, nax gelatin. Kamahal sang nax gelatin. Hindi, gulaman na lang. Isa ka gulaman ka, 2 ko lutoon. Kaya isa mo lang ka kutsara. Namian sa higa, tunaw ng

Nan, magtig ang kami ya tatlo ka sang rice cooker na mo ya. Two and a half lang. Two and a half Kisa lang. Two lang. Di pa na namon maubos. Tapos ang na amon order na ha, oh, nan. Basta <laughs> na ya karon ya. May boss <laughs> pa ra mm, Grabe -hmm. na kami ya katipid ya. Abi nyo lang kay gabakal kami. Patimpo-timpo na lang kami magluto. Sa so, isa ka daw, isa lang kami mag-order. Sala na yung hamon pagkaon niya. Kung anong yung panyaga na. Ano mo panyapon? Ay.